Hello mga katinders! Dito ako sa tindahan at may kasama ako. Kasama ko si Cloud. Ayan. Inalagaan ko kasi siya kasi may sakit. Alam mo yung mga rabbit pag tumatanda na ay parang hindi na sila nakakalakad. Kaya parang nade-depress, kaya inaalalayan ko. So since di ko sila naaalagaan sa loob at patingin-tingin lang, gusto ko station siya dito. So may kasama ako para mamamonitor ko siya. Ayan. Hi Cloud! Hi Cloud! <laughs> Parang iba-iba din yung mata niya. So share ko lang, ito karugtong tong vlog ko na to kahapon dun sa customer ko na nagalit. At kanina, nandun pa lang siya sa medyo malayo-layo ay nakabawi na si MommyTind's at na-entertain ko naman siya ng maayos. So sabi niya sa akin na, oh, nakita na ako kaagad na hindi pa ako kumakatok. <laughs> So, ganun, malapit lang daw siya dito. Basta somewhere dito sa amin. So, yun yung aking sharing mga katinders na kasi 'di ba, hindi naman tayo pwede magalit kung magalit si customer kasi yun nga nasanay na siya. At malapit lang kasi ako sa kung saan siya nagtatrabaho. So, ayaw na niya maglakad ng malayo, 'di ba? May mga customers tayo na sanay na sila sa'yo. So, ayaw na nila pumunta sa ibang tindahan. Kung ano yung meron sa tindahan mo, yun na lang yung pagtiyagaan nila. <laughs> So, dapat yun ang panatilihin natin na yung suki natin na customer, yung customers na sanay sa tindahan natin ay dapat sanayin natin sila dito sa tindahan. Hindi yung, kasi minsan 'di ba, di talaga naiiwasan na ko-close tayo. At yun na, yung ginawa ni MommyTind's, bawi-bawi na lang kinabukasan pag may time. So isa pa na yung sanay yung customer kay yung aking panindang ice at ice tubig. Alam mo yung may time kasi talaga. Wait, grabe. Eto pa, may customer ako na, and balik tayo. May customer ako na nasanay dito na may ice water kasi hindi lahat ng tindahan nagtitinda ng ice water. Marami nagtitinda ng ice pero mangilan-ngilan lang dito sa amin ang nagtitinda ng ice water, kaya hindi ako nagpapawala ng stocks. Kung umaga hindi ako nakakagawa ay pagbukas ko talaga ay irurutin ko talaga na may ice water talaga ako kasi marami naghahanap dito. Alam mo yung mga construction workers, yung mga laborers, yun yung isa sa pinupuntahan dito. So, kasama natin yung sigarilyo, kasama natin yung mga ice, yung soft drinks, ayan, yung Cobra. So, dapat hindi ako mapapawala ng mga ganun. At yung soft drinks talaga na mismo, may suki talaga ako noon. Isang tao lang, mga katinders, na Coke mismo at Marlboro Red isang kaha. So, dapat meron talaga yung dalawa plus Gatorade. So, ngayon si Gatorade ay Parang missing in action, no? Nakakaloka. Saan ko mahanap si Gatorade? Ang hinahanap ko kasi, yung maliit, 350 ml ba yun? Pero yung available, yung 500. So, yung binibili ni Suki sa akin ay yung 350 ml lang. So, partner talaga yung tatlo. Marlboro Red, isang kaha, isang Nismo at isang Gatorade. Pag wala yan, buti pa mag-close na lang ako. <laughs> So, hindi talaga ako napapakali kapag wala yung tatlo na yan. Kasi, meron talaga akong suki na isang tao lang na yung tatlo talaga yung binibili everyday. Minsan, twice a day pa. O, diba? Sayang yung ganun. So, sanayin. Pag sanay na si customer na bumibili sa atin, so dapat gawin natin na meron talaga tayong stocks. So, maghanap talaga tayo ng stocks kung walang stocks. Kasi mahirap yung maputol. Baka isipin ni customer, ay wag na lang dun kasi baka wala na naman si ate, tas mag-effort tayo maglalakad, diba? May ganun. So, kaya pag wala ako ng mga mismo, ng mga sigarilyo na yan, ay aligaga si MommyTind's, no? At hindi ako napapakali, umaalis talaga ako after mag-close nito kasi naghahanap talaga ako ng mga stocks para pagpunta ni customer ay, yun na nga, para masanay na si customer. So, yun lang yung aking vlog ngayon mga katinders, at binlog ko na ngayong hapon, baka makalimutan ko, okay? So, aligaga na masyado si Cloud. Asikasuhin ko muna mga katinders, okay? Bye! Thank you for watching.